Ang binatilyong si Douglas at ang kanyang dalawang nakababatang kapatid ay nakatira sa kanyang lola. Ang kanilang magulang kasi ay nagtatrabaho sa Davao. Si Douglas ay sinubukang haranahin ang misteryosang dalaga sa kubo nito. Ang kaibigan niya na kasama niya sa pagharana ay iniwan siya at sa kanyang pag-uwi, nakita niya ang kaibigan na wala ng buhay. Napag-alaman niya na ang hinarana niyang dalaga ay siya pala itong manananggal at responsable sa pagkamatay ng kaibigan niya. Sa tulong ng kanyang lola ay nalaman niya ang gagawin para mapatay ang manananggal. Ang kalahating katawan ng manananggal ay binuhusan niya ng maraming asin para kapag bumalik na ito sa kanyang katawan, hindi na ito makakabalik. Sinunog nila Douglas ang natirang katawan ng manananggal. At tinanong siya ng kaibigan niya na, "Ano ba ang sinisiga niyo dyan?" Ang sagot ni Douglas, "Wala, manananggal lang."
Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!